Kita mo at may dakapay dayuhan dito yan.
Ah, jak nakasarap, di kampusan ko.
Wala.
Ito yung masarakan ni dito ita siguro.
Ha? Eh, baling libre kami ito yun ah. <laughs> Libre kami ito. Libre kami ito yun ah. <laughs> At adu kumapit, dito ano yun eh, baka may ngam suna na nagambat ah. Kita mo at adu ti pangalan dito, papapanan ka.
Anak si Danyo.
Ore man try you meet.
Barbaro ya.
Ano may pansit kami natap no mix sampay pansit. Pagbibingay, di pa.
Ano natin, baliktad?
Oo.
Pakbo, pakbo.
Ha? Ponit yung pakbong.
Hindi man.
Ngayon, pa follower ko hunter ito.
Urayan nanay naksapulo.
<laughs>
Kayo ng cow.
Ito pangalan nyo ah.
Kay kung may mga ano, hanala libre ko na.
O, uri mabit patsan siya ka. Sabaw, hindi ka.
Oh, libre.
Sa double rice naman ito na ah. Ano kaya double rice? Wala. Okay natin. Barbaro ito, ito na.
Ano ba yan? Maglalakas ko pa yan.
Oh, Mountain Dew yo?
Dada, Mountain Dew.
Dapat kayo yung Mountain Dew na.
Ay, kanya. Sika, highball?
Ah, mga anak ko, ang dami.
Rice ka mo to.
Ang kala nag-comment ni Jack.
Anak mo nakasapo, nag-comment ako.
Ah, nang kala nag-comment na TV kay Guy Bolong. Nako. Ah, swertehan lang yun.
Nakasapol di mes na taga kulang. Ay, apalo. Ano sila man?
Ito. Pwede na.
Teka.
Ito eh. Sa ready pa eh.